Kahit hirap ng maglakad, nanatiling matayog ang pangarap ng isang mag-aaral na nakilala namin sa Samar. Bilang pakikiisa sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week, handog ng G M A Kapuso Foundation sa kanya at iba pang P W D doon ang mga wheelchair at saklay. Sa bayan ng Basey sa Samar, may ilang kababaihang matatagpuan sa isang kuweba, ang Saob Cave. Pero hindi sila nakatira rito, kundi sila'y naghahabi. Gamit ang tikog grass, gumagawa sila ng mga bag, tsinelas, laptop case at banig.
Ang temperature dito ay malamig. Ang material kasi namin ay kailangan ang malamig na temperature, kaya dito kami gumagawa. Kasi pag nasa labas kami, lalo na ngayon na mainit, ang tendency nagiging brittle siya.
Si Lilia, siyam na taong gulang, nang matutong maghabi ng banig. Ito na rin ang pangsuporta niya sa apong si Ken. Sanlibo't limang daan ang kita niya sa bawat banig na magagawa. Pero simulaan niya ng maaksidente ang apo sa motorsiklo na kailangan ding operahan. Kinukulang na ang kanyang kita.
Kasi yung mga buto niya nag, nag, na ano, nabasag at saka ito naalis. Apektado po, hindi, hindi po nakakapag-aral ngayon.
Hirap ngayong maglakad si Ken at kailangan niya ng wheelchair para makapasok sa eskwelahan. Kasama si Ken sa animnapu't pitong beneficiaries na nabigyan ng wheelchair o saklay ng G M A Kapuso Foundation sa mga bayan ng San Sebastian, Calbiga at Basey sa Samar.
Kung may mga pupuntahan din sila, gaya ng magsisimba, pupunta sa school, pwede po nilang magamit yung mga assistive device na binigay po sa kanila.
Namahagi rin tayo ng hygiene kits at pagkain.
Malaki yung tulong ng wheelchair kasi makakapasok na ako. Salamat po sa G M A Kapuso Foundation sa binigay niyong wheelchair.
At sa mga nais makiisa sa aming mga project, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.